Heyo, heyo mga katigangers. First break, salad lata. Ito yung salad of the day. Ito. Ewan ko ano, basta mais yung nakikita ko. <laughs> At saka black beans yata. May shallot din nakita ko. Ito shallot. Yung mga maliliit na ano dyan. Ito. Ewan ko baka ano ito. Baka singkamas. Ay, parang ano, hindi singkamas. Parang celery. Celery yata yon. Tsaka yung ano, andiyan dyan yung ano, yung beets, isang hiwa lang. At saka yung naranja, yung cucumber, yung olive, black olive, yung croutons, dyan. Yung dried cranberries, yung mga pula. At saka ating panulak ay tina tea. Tina tea iya, danyo, kabulon. Green tea. Kasi sabi nila, yun daw ang ano, ang healthy green. Green tea, green tea daw. Kaya nakikiuso din tayo. Ito ngayon ang ginagawa ko. Ito pala, na ano na nahilig na ako dito sa ano. Parang cream whip ito eh. Whip cream pala. <laughs> Kasi pag ginahalo ko ito, ginaganon ko, inahalo ko rin yung ano, yung Thousand Island. Ganyan. Ay malinamnam. Ganyan. Inahalo ko na ganyan. Ayan, ganyan. Inahaluin ko ganyan. Babasagin ko yung itlog natin lahat. Ayan. Tapos ilalagay na ganyan. Oh. Pag nahalo-halo na, masarap na. <laughs> Hindi nakakasawa. Parang kanin na nabubusog ka pero hindi ka nagsasawa. <laughs> Okay, dokie mga katigangers. Tikman na natin ngayon. Tikim-tikim lang muna. Kung masarap ang ano, ang timplada natin. <laughs> Pare-parehas ang lasa kasi pare-parehas lang naman yung nilalagay ko eh. Yung salad of the day, tikman natin. Okay din.
Okay din ang timpla nito ah. Okay, yun lang. Bye-bye mga katigangers.